Topic po natin ngayon ay revealingGodsGlory through miracle. Inire-reveal po ng Lord ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan dahil gusto ng Diyos na mapalapit sa atin and vice versa, gusto din ng Diyos na mapalapit tayo sa Kanya. Kaya anuman ang nangyayari sa buhay mo ngayon, kung sa palagay mo hindi maganda yan, pagkakataon na para patunayan ng Diyos na kaya kanyang iligtas. So miracle daw po ay not explicable, unexplainable, na mabibigla ka na lang dahil yung impossible naging posible. A miracle is not just wow factor. Hindi lang daw po ang milagro pag nakakita ka, wow, gumaling. Hindi po nagtatapos sa wow factor ang miracle. It is a sign. Hindi lang po siya nagmi-miracle para pahangain ka. Nagmi-miracle siya kasi meron siyang gustong patunayan at ipakita sa'yo. So yung mga taong nagsi-seek kay Lord, yung mga taong laging excited sa gawain ng Diyos, yung mga taong laging lalong lumalapit sa ating Panginoon, nakaka-witness yan ng milagro ng ating Panginoon. And bakit magmimilagro ang Diyos na pagalingin ang taong ito? Dahil gustong patunayan ng Diyos yung kanyang compassion, yung kanyang habag. Hindi kanya pagagalingin para humanga lang yung pamilya mo. Wow! Totoo pala ang Diyos! Totoo pala mababayaran utang ko? Bakit? Ginawa ng Diyos. Bakit sa palagay mo, nagmilagro ang Diyos? This is not just a wow factor. It is why. Kasi gusto ng Diyos ihayag sa'yo na makapangyarihan siya, na kahit ang mga may sakit, karamdaman na sinukuan na ng doktor, kayang-kaya pa rin ng Diyos pagalingin dahil nahahabag siya sa tao. Kumikilos ang Diyos ng may dahilan. Miracle reveals God's authority over nature. Gustong patunayan ng Diyos ang kanyang authority over nature. Marcos 4:39, kaya bumangon si Jesus, pinatigil ang hangin at ang mga alon, sinabi niya, "Tigil! Kumalma kayo!" Tumigil nga ang hangin at kumalma ang dagat. Ito yung panahon na kasama ni Jesus ang kanyang mga disciples, natutulog siya, umalon ng malakas, ang kanyang mga disciples ay takot na takot. "Panginoon, malulunod na tayo, tataob na yung bangka, natutulog lang po kayo." Kaya anong ginawa ng Panginoon? Sabi niya, kayo talaga, makapakahina na inyong pananampalataya. Anong sinabi ng Panginoon? "Tigil! Kumalma kayo!" Sabi sa hangin at saka sa wave. So ano nangyari? Kumalma. Tumigil ang malakas na hangin at humanga ang kanyang mga disciples. Anong gustong patunayan ng ating Panginoon doon? Pahangain lang ang mga disciples? Hindi. Gustong patunayan ng ating Panginoon ang kanyang authority na kahit ang nature kayang sumunod sa kanya. Kapag ka ganyan ang Diyos mo, kapag ganyan ang authority at ganyan ka-powerful ang iyong Diyos na pinaglilingkuran, ano pa bang bagay na meron ka ang hindi niya kayang solusyonan? Pinatutunayan sa atin ng ating Panginoon, ano man ang storms na meron ka sa buhay mo ngayon, kaya ng Diyos sabihin, "Tigil, kalma." Napatunayan ng ating Panginoon. Bakit? Kasi gustong sabihin sa iyo ng Lord that I am in control. Ang Ng Diyos ang 5,000 tao. John chapter 6 verse 11 to 14. 5,000 katao ang pinakain ni Jesus sa lima lang na tinapay at dalawang isda. His provision. Gustong patunayan ng Diyos na kaya niya maghimala para i-provide ang kailangan mo. May nakahanda talaga ang Diyos para sa iyo. At kayang patunayan niya ng ating Panginoon. Nagawa niya na noon, na gagawin niya ulit ngayon sa atin. Amen? Kaya huwag kang matakot dahil ang Diyos na pinaglilingkuran mo ay maaasahan. God's victory over death. Kung saan si Lazarus ay namatay, God's victory over death. Pinatutunayan ng Lord na kahit kamatayan, napagtagumpayan niya. Sabi ng John chapter 11 verse 40, di ba? "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Sino daw po ang nakakakita ng glory ng ating Panginoon? Yung mga sumasampalataya, yung mga naniniwala. Kasi kung hindi ka naniniwala, kahit kumilos na ang Diyos sa harapan mo, hindi ka pa rin maniniwala. Pero sabi ng Panginoon, ang nakakakita ng kanyang milagro ay ang mga taong naniniwala. Sabi ni Moses, "Show me your glory, Lord." Kung hihingin mo sa Panginoon yan, may mangyayari. Kung hihingin mo at aasa ka sa kapangyarihan ng Diyos, patutunayan ng Lord sa'yo na kaya niyang gawin ang mabubuting bagay sa'yo. Huwag ka lang bibitaw.